Pisces, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon pagdating sa love and health. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin yung energy mo. Pwede nyo pong panoorin yung inyong moon, rising, and Venus sign kung ang lagi nyo pinapanood is yung inyong sun sign. Kasi po baka di kayo makaresonate. The Lovers. So, lahat daw po ng nangyayari sa buhay ninyo ngayon is divinely guided. Okay? Hindi nyo po yan pwedeng madaliin. Hindi nyo pwedeng lagpasan. Hindi man sobrang ganda ng nangyayari sa life ninyo, kailangan nyo po yung daanan. Or sobrang ganda ng nangyayari sa life ninyo, good karma nyo po yan. Tignan natin, ano pa yung pwedeng mangyari. So, meron bang ikakasal dito? Ayan. Pwedeng doon po papunta yung relationship ng iba sa inyo, ha? Sa pagpapakasal. Tignan natin. Or may nagpapagawa ng bahay dito. Pwede rin po. Bahay or negosyo. Meron kasi ako nakikita dito, Pisces, no? Kung, kung lilipat man kayo ng bahay or may basta may bago kayong bahay na titirhan, maganda po yung flow ng money dun para sa inyo. We have faith, diba? Meant to be talaga mangyari kung ano man yung mga nangyayari sa life ninyo. Kaya, kaya instead na kunwari, di maganda yung nangyayari, huwag nyo masyadong kainisan, diba? Tingnan nyo, ano ba yung tinuturo sa inyo. We have inheritance. Okay, yung iba naman po sa inyo kung, yun nga, hindi maganda talaga yung nangyayari sa inyo ngayon, yan po ay parang karmic debt po ninyo, no? Na kailangan nyong bayaran. Matatapos din po yan. We have delay. Kaya lang may delay daw. Kung mayroon man po kayong mga hinihintay dito, medyo madedelay siya. Oo. Medyo paghihintayin kayo dito ni universe, okay? Tignan natin energy mo pagdating sa love life. Your energy pagdating sa love life. Meron tayo ditong Page of Wands and we have the Chariot. So, yung iba sa inyo parang wala sa focus. Parang yung love life, hindi nyo focus. Ngayon, ayan po, oh. Mm-mm. Pero tignan natin.
Okay, energy. Oo nga, ayan. Parang hindi nyo focus ang love life ninyo ngayon. Feeling nyo ba hindi nyo, some of you ha, feeling nyo ba hindi nyo pa nami-meet yung the one ninyo? Sige, tingnan natin. Pero para sa mga mag-asawa po, ano, na maayos yung inyong connection, wag na po kayong pumili. <laughs> Maguguluhan lang kayo kapag, uh, ano, 'di ba? So, tignan natin yung mga, ano, hindi pa kasal. Yan. Pili po kayo, tignan natin kung na-meet nyo na ba yung the one nyo or hindi pa. Number one or number two? One. Queen of Swords, hindi pa po. Hindi nyo pa po nami-meet si the one. Si number two, na-meet mo na ba si the one? Knight of Wands. Magko-cross pa lang yung landas nyo. Malapit na. Ayan. So, marami po sa inyo, Pisces, no? Hindi nyo pa talaga nami-meet si the one. Oo. Meron dito, mamimit pa lang. Yung iba naman, medyo matagal-tagal pa. Meron ako nakikita, late marriage for some of you. Mm-mm. Pero kung sabi ko, kung happy naman po kayo sa inyong relationship, kasal na yung iba sa inyo, huwag na po kayong pumili. Tignan natin, okay. Ano ba yung issue sa connect, ah, sa relationship mo? Love relationship, ano yung issue? We have table. So, ayan, yung iba sa inyo, may, pwedeng may nakaka-date naman yung iba sa inyo, pero pwedeng hindi nyo type. Or may mga nirereto po sa inyo. We have success. We have Abby. Okay. So, pwedeng mataas kasi yung standards ng iba sa inyo. Tapos, meron din ako nakikita dito, sobrang direct nyong magsalita na pwedeng nata-turn off yung kausap po ninyo. Parang sobrang talino mo, Pisces. Yun yung nakikita ko dito. Kaya may nai-intimidate sa'yo. Pero ayan po, pinapakita naman yung iba sa inyo dito. Ikakasal naman po kayo. Some of you, pag successful na talaga kayo. Pero iba-iba kasi tayo ng definition of success, di ba? Hindi naman porket sinabing success is mayaman lang, di ba? Pwedeng ano, kunwari, na-fulfilled mo na yung dream job mo. Ayan, parang ma-feel mo na, ah, successful na ako. So, pwedeng tsaka ka mag-start ng, ano, mag-start ng relationship for some of you po. So, huwag kayo magmadali. Kaysa naman po magmamadali kayo, sabong kayo matatapat. Ibig ko bang sabihin is dun sa maling tao pa. Sabi nga, everything happens for a reason and divine timing po ang kailangan ninyo para sa inyong love life. Tignan natin pagdating naman sa health. Spirit guide, kamusta po ang health ni Pisces? We have the Tower.
Okay. Meron bang hemorrhoids yung iba sa inyo? Sorry, ayan yung nakikita ko kasi dito. Mahilig ba kayo sa maanghang? So, bawas-bawasan nyo po yan. Pero totoo ba yun? Doon ba talaga nakukuha yun? <laughs> Hindi ako sure, no? So, kung meron kayong ganyan, ano na lang, pa-check up po kayo. We have the Fool. Okay, meron din ako nakikitang may ma-allergy ngayon. So, kung ano po, yan, kung kakain kayo sa labas, ano, check nyo yung mga ingredients, no? Magtanong kayo kung hindi kayo sure. Para po, ayan, di kayo ma-allergy. We have Knight of Pentacles. Tignan natin ano pa yung mensahe. We have chance. Mag-ingat kayo dito. Mag-ingat kayo sa pagtawid, Pisces. No? Baka mamaya eh, out of focus kayo dyan. So, ingat kayo sa pagtawid, ingat kayo sa pagdadrive. Pwedeng madalas kayo makakita ng number four four four. At saka laging number na may another number tsaka may one. Kunwari, ayan, forty-one, fifty-one, twenty-one, mga ganon. So, ito po yung inyong lucky numbers. thirty, number five, fifty-two, fifty-one, forty-one, and forty-eight. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat ka always and more blessings to come.